Makikita nyo mga boss, oh. Quality para sa Senlo mga boss. Sa murang halaga lang. Kaya naman ngayon mga bossing, samahan nyo ako mag-unboxing ng in-order kong M D L kasi gusto ko maglagay nito sa aking motor mga bossing. At in-order ko nga pala ito mga bossing, gusto ko na rin po itong mai-try. Ayan, mai-share sa inyo kung gaano ito napakalakas mga bossing. So titingnan nga natin mga bossing kung totoo yung sinasabi na nag, ah, nagbibideo nito na malakas nga mga bossing. Gusto ko siyang subukan. So ito mga bossing, ito po yung laman ng M D L mga bossing. Ito, in-order ko nga pala siya palapad mga bossing. Ayan o, napakaganda niya mga bossing. Ayan po yung brand niya, Mofox po mga bossing yung brand niya. Ayan, ayan po yung kahon niya. Itong pinakailaw mga bossing ay nakabalot pa siya ng plastic. Ayan, nakasil pa siya mga boss. Ayan, tinanggalan natin. So goods naman mga bossing, ganda niya, quality. So ito mga bossing, ayan yung may panyan diyan sa loob na nakahiga yung pan niya. Tapos may mga bracket, tapos yung mga tornilyo kasama na yung mga bossing.
Tapos
Tapos ito naman dalawang balas. Ayan, makikita niyo mga bossing. Ah, ang wire nga lang pala niya mga bossing ay three wire lang po. Ayan o, makikita nyo, black, red at yellow mga boss. So kaya naman ngayon mga bossing, eh, tetestingin natin kung tunay nga bang malakas nga tong uh, Mofox na M D L na to mga bossing. So isaksak lang natin mga bossing yung socket. Yan, hindi naman kayo malilito dito mga bossing, may arrow naman yan. So isaksak lang natin yung mga socket.
yan.
Pag ito'y umokay sa akin mga bossing, yan, try nyo na rin umorder nito mga bossing.
Pag
Kaya ngayon ako muna ang susubok. So testingin ko muna mga bossing dito sa battery.
so
Yan, nilagay natin sa ground. Tapos tinesting natin yung yellow.
yan.
Yan, kung makikita nyo mga bossing, napakalakas nga niya. Grabe, yan o, makikita nyo mga boss, oh. Quality para sa Senlo mga boss. Sa murang halaga lang, oh, ang lakas na ng inyong uh, M D L mga boss. Yan, ilalayo natin para kita nyo mga boss kung gaano siya napakalakas.
Kung
Yan, pakita natin. Tapos try ulit natin mga boss. Try ulit natin mga boss yung dilaw. Ayan oh, mga bossing, kung makikita nyo naman, grabe, napakalakas niya. So maliwanag pa dito mga boss, kung makikita nyo yung ilaw, oh. Lutang na lutang po yung ilaw mga boss. Sobrang lakas niya. Tamang-tama to sa mga motor ninyo kung kayo bibiyahe ng malayuan. So mag-try na kayo nito mga bossing. Ayan, try naman natin itong isa kung gumagana ba. Ayan, ilagay lang natin yung black sa ground. Ayan, grabe mga boss. Quality. Para siya talagang Senlo, malakas pa sa Senlo mga boss. Kaya ngayon, try ko to sa aking motor mga bossing.
ita so
So, ipopost ko yung mga boss, iba-vlog ko yung kung paano ko ikakabit to sa aking motor, ano. So, sa mga gusto pong umorder diyan mga bossing, itry nyo na. Mofox na brand mga bossing, ayan po siya, quality. Kaya ngayon, ilalagay ko yung uh, pinaka Ano niyan, dyan sa baba mga boss, sa picture, sa mismong video ko mga boss, i-click nyo na lang yan. Order na kayo, itry nyo din mga bossing. Napakaganda. Solid mga boss.